Yung, ando na sila sa labas, naghihintay. Kahit anong oras, eh, hindi sila uuwi. Sabi ko, paano yan? Inabu- inabutan kayo ng gabi, ng ano. Doon sila higa sa kalye, kung kinakailangan. Ganon. Pero oo, ganon. Eh, di ba? Para kanino mo gagawin yun? Ang na- naalala ko lang mga ginagawa ng mga pilgrims o pagka may, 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 may apparition si Mama Mary. Di ba?
Yes po, Kuya Nestor. Ay, pakibigyan po ng... Ay, ito na po.
Kay Direk Laurice po, Direk, uh, bahagi po kayo ng aming kabataan dahil lumaki po kami na pinapanood namin ni Flor de Luna. Kontrabida kayo. <laughs> Ah, at saka po nung um, muling pinapalabas sa mga retrospective yung uh, Esperanza Caridad, yung sa Caridad episode po ni Gelli de Leon. Tuwan-tuwa po kami na na-recognize namin kayo, bahagi kayo ng pelikula na yun. Tapos napag-alaman din po namin na kayo yung original na gumanap sa teleplay ng Bona, na isa na isa sa pinakakinikilalang pelikula ngayon ni Ate Guy, na umiikot sa buong mundo sa kasalukuyan. Um, pa, nabanggit niya rin po, base po yata sa mensahe po, nandun sa unang screening, na hindi talaga kayo movie fan, so parang uh, mahirap sa inyo makarelate talaga dun sa nararamdaman. Pero dun sa napanood po namin, nabigyan buhay niyo po na, na naalala ko po yung mga, yung mga nanay o lola, mga Noranian.
Yes.
Ako po kasi naging Noranian din ako dahil sa lola ko na Noranian. Parang yung sa apo na naiyak kayo. Parang pinagpapatuloy ko din yung legacy. Paano po kayo nakarelate? Paano niyo po napag-aralan na yung damdamin ng tao?
Uh, gaya ng sinabi niyo, hindi ako yung fanay, hindi ako yung katulad ng mga fans ni Nora. Not even ni Vilma. Eh, yung Noranian talaga ang mga talagang hardcore. Uh, meron ako mga hinahangaan din, pati mga artista, pero hindi sa extent na ginagawa ng mga Noranians na talaga nandun sila for Guy, anytime. Yung, so, paano ko pinaghandaan? Siyempre, alam ko lang yung fans dahil pag pelikula ni Guy, ang talagang ano, talagang especially in the early days, ah, uh, uh, kumikita lahat ng pelikula kahit ano. Umaabot na lang, di ba nabanggit ko sa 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 ano sa movie, yung kanila ni Guy and Pip, umabot ng six months.
Six. Anim na buwan.
May ganun ba pelikula ngayon? Wala. Unheard of. So, so ah, sabi ko kay Adolf, parang doon ako nagkaroon ng paano ko magampanan ito.
Kasi hindi ko alam yung experience nila. So, through, ano, through Adolf naman, may mga pinakilala siya sa akin tatlong Noranians na nakasama, kasama namin doon sa mga, ano, mga eksena. <laughs> Yeah. So, uh, nagpakwento na ako ng nagpakwento tungkol sa, sa buhay nila bilang fans. And that's all their life. Kasi, importante sa akin, maintindihan, malam, marinig sa kanila kung ano yung mga pinagagawa nila, kung anong ginawa nila para kay Guy, alang-alang sa kanya. Everything, including yung kwento na pumasok, pinapasok sila ni Baby K sa kwarto, nandun natutulog si Guy, puma, isa-isa sila pinapasok para panoorin lang si Guy na natutulog. Yung mga ganon. Ang dami pa mga istorya na kinuwento nila, nandun kami sa tent, nagkukwento. Doon ko nakuan, doon, doon ko na, doon ko na umpisang na, napas, napasukan, na, na, naipasok ang sarili ko sa sa mundo nila, sa, kala, sa puso nila. Uh, yung, dahil sa kung anong ginawa nila, what must have, kung, kung sa ako, ako yon at ginawa ko yon, ah, uh, doon ko lang simula, ma, sim, ma, maumpisang maintindihan dahil doon ko lang nalaman na kung anong, anong extent ng mga ginawa nila. Yung mga iba, nawala, na, nagkaligaw-ligaw, nandun sila, nawala yung gaya ni, ng istorya ni Milagros, nawala yung kanyang anak na si Badet, doon sa Sampaguita, nung nagpunta sila, things like that. Tapos sabi niya, may mga, nung, nung nasa, saan ba yung bahay ni Gano? Kasi ang bahay, daming bahay nun. Oo. Hindi sa La Vista, may isa pa. Eh, hindi, iba. Eh, eh, hindi, yung, yung doon sa may ano, malapit sa bahay ni Bobot ngayon, yung banda ron.
White Plains.
Monte Vista, nag, na, na, aano daw sila, yung, ando na sila sa labas, naghihintay. Kahit anong oras, eh, hindi sila uuwi. Sabi ko, paano yan? Inabu- inabutan kayo ng gabi, ng ano. Doon sila higa sa kalye, kung kinakailangan. Ganon. Pero oo, ganon. Eh, di ba?
Tan
Para kanino mo gagawin yun?
Meron.
Ang na- naalala ko lang mga ginagawa ng mga pilgrims o pagka may, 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 may apparition si Mama Mary. Di ba? Oo. Pero si Guy, nalaman ko sa kanila, talagang pinapapasok ko. Pag alam niya nasa labas, pinapapasok niya yung mga fans. Hindi naman yung to the extent na pahigain niya sa kama niya. Doon, puro carpet kasi yung mga kuwan niya. Mga, ang mga, ang mga bahay niya nung araw. Yung Valencia, bahay niya nung araw yun. Yung kay Mother Lily ngayon, bahay niya. Ang carpet ganito kakapal. Natutulog ang mga fans doon.
So, you know, so finally, because of their stories, naka, um, nag-umpisa ako mag-relate. Um, inilagay ko ang sarili ko doon sa sitwasyon nila. Yun. Yun lang.
Sino pa po?